Hello Philippines! Hello world! Welcome back! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng isa sa mga recipe na hindi nawawala sa mga handaan, especially kapag Pasko at Bagong Taon! Kaya tara, samahan ninyo ako! Let's go! Nagsalang ako dito ng 4 na litrong tubig. At nilagyan ko ito ng 1 tablespoon salt. Takpan natin at hintayin natin kumulo. Okay po, makalipas ng ilang minuto, nakulo na po ang ating tubig. Ilalagay ko na ang 900 grams elbow macaroni. Amigo po ang aking ginamit. Maganda po kasi ang Amigo kasi chewy po siya. Ayan, lutuin lamang po natin siya ayon sa nakalagay sa kanyang packaging pack. Okay po, makalipas ang 8 minuto na ito na po ang ating macaroni. Luto na po siya. Ngayon po, hugasan po natin siya sa running water para ma-stop na po ang kanyang cooking process. Ngayon po, patuluin lamang po natin para mawala po yung kanyang excess water. Ngayon po, ihanda ko na po ang iba pa nating kakailanganing ingredients. At una nga po dyan ang ating cheese. Hihiwain ko lamang po ito ng maliliit na pakwadrado. Ilalahat ko po itong isang bar para masarap. Okay, tapusin ko lang paghiwa. At ngayon naman, buksan na natin ang ating fruit cocktail. At dahil wala pa tayong abrilata, edi kutsilyo muna ang gamitin natin. Tatanggalan lang po natin ito ng kanyang juice or ng sabaw. At ngayon, i-ready na natin ang isang latang condensed milk. Alaska po ang ginamit ko dyan para mas creamy. Ngayon po, ilipat na po natin ang ating elbow macaroni sa isang malaking kaserola. At dito po natin ito hahaluin. Ilagay na natin ang ating mga sangkap. Unahin natin ang fruit cocktail. Sunod ay cheese. And then ang ating pasas. At ang ating mayonnaise, real mayonnaise. Isang pack lang po ng mayonnaise ang aking inilagay. Pero kung gusto niyo po ng mas marami, pwede pong kalahating kilo ng mayonnaise ang inyong ilagay. At ilagay na po natin ang ating all-purpose cream. Isang pack na 250 ml at kalahati po ang aking inilagay dyan. Ganon din po ang ating Alaska Condensed. Isa at kalahating lata po ang aking inilagay. At haluin na po natin. Haluin po natin mabuti para mag-combine po lahat ng ating mga sangkap. Yung inilagay ko nga po palang fruit cocktail dyan is yung medyo maliit lamang po. Pero kung mahilig po kayo sa mga prutas or sa fruit cocktail, pwede pong yung malaki na po ang bilihin ninyo para saktong-sakto lang po sa ating elbow macaroni. Ayan, kung nakarating ka sa part na ito, ibig sabihin, nag-i-enjoy ka sa aking video recipe. Paki-comment naman po sa ibaba kung taga saan po kayo para alam ko kung saan nakarating ang aking video.
At ayan, para mas maging cheesy ang ating macaroni salad, lagyan pa natin ito ng 1/4 bar ng cheese. At ito na po, ready na po para ilagay natin sa ating mga molders. So gumamit po ako dito ng 500 ml microwavable tubs. Ayan po, habang naglalagay po tayo sa ating mga molders, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo sa tuwing mag-a-upload tayo ng video recipes. At para po sa aking masusugid na subscribers, live po tayo tuwing linggo 1:00 ng hapon. Magluluto po ako doon at magpapalaro. Na ito na po lahat ang ating macaroni salad. Ang dami pong nagawa nung 900 ml na elbow macaroni. Lalo pa po yung dadami kung yung malaking fruit cocktail po ang inyong ginamit. So ngayon po, ilalagay po muna natin ito sa chiller para masarap kainin. At titikman na po natin. Hello! Na ito na po ang ating macaroni salad. Ang ating recipe na kahit saang okasyon ay pwedeng-pwedeng gawin. Ooh. Ayan po. Ay naku, ang sarap. Macaroni salad. Nilagay ko po muna ito sa chiller para masarap po siyang kainin. Okay, tikman na po natin. Ayaw mag-focus ng camera. I love it. Sarap. Ganito po yung gusto ko sa macaroni salad. Hindi masyadong matamis. Sakto lamang po. Pero depende po yun sa inyong gusto kung gusto niyo ng matamis or makrema. Pwede niyo pong dagdagan ng condensed milk at all-purpose cream. Tsaka ng fruit cocktail. Para sa akin, sakto lang po ang timplang ganito. Subukan nyo na rin pong gumawa ng macaroni salad. Kahit wala pong okasyon, pwedeng-pwede kayong gumawa.
Sarap. Sakto po ito ngayong darating na Kapaskuhan at Bagong Taon. Kaya ano pang hinihintay ninyo, subukan nyo na rin ang recipe na ito. Para pagdating ng Pasko at Bagong Taon, perfect nyo na ang recipe na ito. Okay? Thank you for watching, guys. See you all again next time. Bye! Like and subscribe.